Check, check, sound. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, higit po sa ating Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa iyo. Dahil sa umaga pa lang ng aming pagkagising, nadarama na namin, Panginoon, ang iyong biyaya sa bawat isa sa amin. Kaya naman ngayong hapon na ito, Panginoon, patuloy ka namin papupurihan, aawitan ng buong pagpupuri at pasasalamat. Hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Minsan tayo sa umaga, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka, Jesus. Buong puso't lakas, minamahal, aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus.
Magandang hapon po sa ating lahat at happy anniversary po sa bawat isa po sa atin. Makikita po natin sa Isaiah chapter 43 verse 1 to verse number 7.
Sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok.
Sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel na iyong tagapagligtas. Ibibigay ko ang Ehipto, Ethiopia at Sheba bilang pantubos sa iyo upang ikaw ay makalaya.
Ibibigay ko ang mga bansa para lang maligtas ka, sapagkat Ito sa akin. Mahal kita, kaya't pararangalan kita.
Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Titipunin ko kayo mula sa dulong silangan hanggang sa kanluran at ibabalik ko kayo sa inyong dating tahanan.
Sasabihin ko sa mga bansa sa silangan na kayo'y palayain. Sasabihin ko rin sa mga bansa sa timog na huwag kayong tigilan. Hayaan ninyong bumalik ang aking bayan mula sa malalayong dako, mula sa lahat ng panig ng daigdig.
Tayo po lahat, sila ang aking bayan.
Sila ang aking bayan na aking kilala upang ako'y bigyan ng karangalan.
Banal at dakila po naming Diyos na nasa langit, tunay sa hapon pong ito, Lord, itinataas po namin kayo. Niluluwalhati po namin kayo. Dinadakila po namin kayo, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Lord, sa inyong kabutihan sa namin, Panginoon, hanggang sa ngayon, sa 37, Panginoon, na anibersaryo ng aming iglesia, ay salamat po. Salamat ng maraming marami. Sa hapon pong ito, Panginoon, ay gagawin namin, Lord, yung pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat sa iglesia. Nawa, Lord, kaming mga nasa loob ng iglesia ito, tunay, Lord, na makita namin ang inyong patuloy na kadakilaan, hindi lang sa aming iglesia, maging sa aming mga buhay. Lord, sa hapon pong ito, samahan niyo po kaming muli sa gawain ito para na maitaas namin, Lord, ang inyong pangalan. Patuloy na inilalapit po namin sa inyo, Panginoon. Mula sa aming awitan, tunay, Lord, na mabigyan po namin kayo ng kapurihan. Maging sa inyong anak na gagamitin sa hapon pong ito na magdadala, Lord, ng inyong salita. Lord, puspusin mo po siya ng inyong banal na Espiritu. Kaya po sa inyo. Lord, salamat. Salamat po sa inyong kabutihan. Amen.
Palakpak! Hallelujah! Purihin ka, Panginoon! Mas malakas, purihin ka, Panginoon! Dahil tunay na saksi ang bawat isa sa atin kung gaano kabuti ang Panginoong Diyos. Amen? At ito ang patunay ng kanyang katapatan, ng kanyang pag-ibig, ng kanyang kapangyarihan. Amen? Kaya naman po sa hapon na ito, ibigay po natin sa ating Panginoong Diyos ang pinakamataas na papuri at Pasasalamat! Sabay-sabay po tayo umawit.
Surely, you're strong and mighty. You go before me wherever I go. Glory stays on rejoice. God is good. All the time, His mercy. Goodness will follow me all the days of my life. God is good. Oh, oh, sing Jesus, Jesus, power and glory, defeated the enemy.
His goodness will follow me all of the days of my life. God is good. We sing God is good. God is good. God is
Patuloy po natin papurihan ang ating Panginoon.
Praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive.
Ibibigay, gayon pa man sa akin isang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Wagas na pagsinta iyong titig, kalakip ng awitin. Taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi nababura sa pag-alon ng puso ko ay sa'yo. Di mapapantayan, Jesus sa'yo, Jesus sa'yo, kapurihan, kaluwalhatian sa'yo ang pagpakailanman.
Luwalhatian mo. Pupurihin ka. Panginoon, purihin ka, Panginoon. Sa pangalan po ng inyong anak na aming Panginoong Jesus. Ang lahat po ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen, Amen, Amen.
Muli, palakpakan po natin ang Panginoon sa kanyang katapatan. Kita niyo po ba yun? Nakakaiyak po, hindi po ba? Mula noon hanggang ngayon, magkakasama pa rin po tayo sa nakalipas na 37 taon, patuloy na naging nararanasan po natin ang katapatan ng Panginoon at patuloy din po tayong sumasabay sa mga bagong panahon. Sa biyaya po lahat yan ng Panginoon. At sa sandaling ito, mga kapatid, nais ko po kayong anyayahan na sama-sama po tayong mag-express ng ating gratefulness at pasasalamat sa pamamagitan po ng offertory. Ang tawag po namin na dito ay Everybody's Birthday Offering. Ito po yon. Ano po? Kita po ninyo ano po ang pagbabago sa ating kapilya, mga kapatid, mula doon sa maliit, mula doon sa barong-barong, ang Diyos talaga ang magpapalaki nito. Amen? Amen. At lahat po kayo ay gagawing kasangkapan ng Panginoon upang patuloy po na lumaganap ang kanyang kaharian dito sa lupa. At marami pa pong kaluluwa ang mailapit sa Kanya. Amen? Sama-sama po tayong manalangin. Dito po yung January, February, March hanggang December. Okay. Sige po, magsitayo po tayong lahat at tayo po ay manalangin.
Happy 37 Church Anniversary po ng IRM Dinalupihan. Ano po? So, nais ko pong ipakilala sa inyo ngayong hapon ang ating pong tagapagsalita. Ang ating pong tagapagsalita ay si Reverend Rizalba Chris C. Burce, o mas kilala bilang Pastor Boodz Burce. Ano po?
Bakit nga eh?
Siya po ay nagtapos ng AB Mass Communication, Major in Broadcasting sa Centro Escolar University bago pumasok ng IRM Bible College. Siya po ay 18 years. Siya po ay 18 years na bilang pastor at kasalukuyang nakadestino bilang senior pastor sa IRM Tinajeros Monumento. Ano po? At siya po ay nadestino na rin sa Meycauayan, Karuhatan, Malilipot, Albay, at sa San Miguel Island, Tabaco City. At kasama niya po sa ministry ang kanyang asawa na si Jack Anna May at ang kanilang nag-iisang anak na si Sam Burce. Si Pastor Boodz Burce po ay isang songwriter, ano po? At author din po ng mga aklat tulad ng ang Shake It Talaga Best, New Beginning, IRM Worship, Discipleship, Building the Discipleship Culture of the Church.
Ilang taon? Ilang taon yun?
Discipleship is strengthening the discipleship culture of the church at lifestyle. Yung pong ginagamit natin sa discipleship training, siya po ang may gawa po. Ano po? O, every Saturday, meron po tayong discipleship training. Siya po ang may gawa ng aklat na yun. Ano po? Si Pastor Boodz ay bahagi din po ng radio drama program sa 702 DZAS na Tanikalang Lagot na mapapakinggan araw-araw tuwing alas 3 ng hapon. Siya po ay kasalukuyang member ng IRM National Church Council at member ng National Mission Department ng IRM. So next po nating patuloyin si Pastor Boodz Burce.
Bilang aking pong tagapagsalita ngayong hapon. Purihin po ang ating Panginoon. Salamat po.
Magandang hapon po. Magandang hapon. Medyo ano po ito eh, nag-aagawan yung antok at yung oras natin. Hindi naman kinaantok. Buti naman. Ako
Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa, higit po muli sa ating Panginoon. Ngayon po ay dadako po tayo sa tanging bilang at narito po kami mga kabataan upang magbigay ng papuri at pasasalamat po sa ating Panginoon.
Nasa panahon po tayo ng pagbibigay. Giving our tithes and offering is an act of faith, act of obedience, act of thanksgiving, and love for the Lord. Tayo po ay manalangin. Dakila naming Diyos, salamat po sa iyong katapatan, Panginoon. Salamat po sa great provision mo na patuloy na pinagkakaloob mo sa iyong iglesia. Patuloy na i-bless mo po ang iyong mga anak upang ang lahat po ay makatugon sa malaking pangangailangan po ng aming iglesia. At ngayon po, Panginoon, narinig po namin yung mensahe po ng aming speaker ngayon, kailangan po namin dagdagan yung budget para sa misyon. Sa iyo po ang lahat ng
Lord, sa iyong katapatan, sa iyong kabutihan, O God, sa iglesyang ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po dahil ang presensya mo ay lagi pong nararanasan sa iglesyang ito. Purihin ka, aming Diyos. Maraming salamat po sa inyong pagtugon sa lahat ng pangangailangan ng iglesia.